Good afternoon guys. Ngayong tanghali, no, dito pala tayo na nakarating na tayo sa bahay. So makikita nyo ito. Ito yung isa sa ano natin kasi dadalawa lang yung ano natin na andito na male. So isasama natin tong isa na to. Ito yung mature natin na ano, yung matanda natin na male. So sama natin siya yan. Mamaya na lang natin sila aayusin at ililipat yung ano. Pili tayo ng malaki na female at hihiwalay natin yung kasama ng male na yun. So ngayon sama muna natin dyan para ano nila yung ibang mga female dyan bago natin ihiwalay. Tapos ito pa yung iba natin. So kasi nag-uwi tayo rito nung pandagdag natin kasi yung dito na tayo mag-uumpisa uli na magparami. Nung ano kaya nag-uwi tayo ng mga gagawin nating breeder. So yung iniwan natin dun bali sa Laguna, bigay ko na yun sa kapatid ko, siya na magparami doon at saka <laughs> magbenta kung gusto niya. So nilagyan natin. So ito inuwi natin yung tatlong female natin na ano na EBM. Tapos yung red snake skin natin na yung meron pa tayong dalawa doon na uwi. Isang male tsaka isang female. So padamihin natin yun. Tapos ito yung mga ating mga platinum na puro all male to na mga ano mga bata pa to. So pagka ano, ano natin rito, kung merong gusto nito, bebenta na natin rito. So kaya pipili tayo ng iba dyan na gagawin nating mga breeder pagka naglakihan na yung pride na naandito. Anong ano natin, platinum ano, o yung dirt. So ayan, so ano muna natin, alis natin, lagay natin sa <laughs> pag walang tagahawak eh. Ikot lang muna natin sa hita natin. Ano natin yun.
Ayan. So, ayan, nalagay na natin. So, bukas na natin yung pagkaano iyaan. Ayusin sila. Tapos ito, ano natin. So, ayan, ang ganda nila yan. So, dyan na muna sila. So, ayan guys. So, naayos natin sila muna dyan. Pabayaan muna natin dyan. Tapos, bukas na natin ayusin yung iba nating mga lagayan para paglilipat natin sila para pagka ano, maayos na natin yung pagbi-breed nila. So, as of now, dyan muna sila. At sa ano na natin sila ayusin. Kasi bukas hindi ko rin sila maasikaso dahil meron tayong laro bukas at saka sa Sunday. So baka sa isang araw na yun, pagdating na ng hapon natin sila maayos. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless and happy fish keeping!